Panibagong dive na naman tayo. Kahit maliwanag ang buwan, nagpalaot pa rin kami ng kasama ko. At ito ang unang nagpakita, timbungan. Lagata ka dyan. First class. Panlako bukas, dito lang sa mga kabarangay namin. Hahanapan ko pa ito ng kasama at baka meron pa. Hanap ulit tayo mga kapaders. Malinaw ang dagat dito. Dito sa butas, may tumago na isda. Uy, hindi pala. Manalanggab or tibugok, tawag sa amin. Dito sa amin ang kilo ng ganito, 110 ang kilo mga kapaders. Masarap itong ginataan or adobo. Para ring umaga, ang liwanag ng buwan. Ito, bigan. Ganda ng tama, naudog. Dito sa isla namin, sa ganitong isda, tatlong klase ang tawag namin. Bigan, bulgan, matampusa. Awan lang sa inyong lugar. Dito nga pala sa amin, 130 ang kilo. Hanap tayo uli. Tiyaga-tiyaga, kahit sobrang liwanag ng buwan. Sa unahan, may malaking tunong na kulay puti. Pang-ulam. Lagata ka din dyan. Ayos na ito. Maraming salamat uli, Lord. May pang-ulam na naman kami bukas. Ito yung tunong. Hindi sa amin binibili, pero hinihingi. Pag mayroon lang humihingi. Pero kapag wala, may bumibili mga kapaders. Na ito, kakaibang isda ito. Yun, tumagilid sa akin. Malapad-lapad na ito mga kapaders. Anong klaseng isda kaya ito? Comment po kayo sa comment section at para malaman ko mga kapaders. Sisiguraduhin ko pagpana, kapurmahin ng bukawin. Sisiguraduhin ko ito. Tumagilid ka ng kaunti. Ayan na. Ganda ng tama, nagitik mga kapaders. Ayan na, dumudugo. Biglang nag-iba ang kulay. Tumingkad ang kulay mga kapaders, kulay orange. Hanap tayo. Dito sa ilalim, may dalawang bibiya mga kapaders. Sa buntot pala ang kilala ko na kung anong isdain. Mamimili pa ako sa dalawa kung alin ito ang uunahin ko. Itong nakatalikod, baka sumot sa pinakang ilalim. Nakatanggal mga kapaders. Ulitin natin. Yun, tinamaan at lumabas sa butas. Ayos na ito, may isa pa mga kapaders. Bali dalawa ito. Sana mahuli ko pa yung isa. Ikasa ko muna ang pana at mayroon pang isa sa butas. Huwag kang malikot. At para yung kasama, mahuli ko rin. Hindi makita ang dulo ng pana.
Yun, tinamaan. Ay, nakatanggal pa. Pangatlong pana ko na ito. Sisiguraduhin ko na. Na ito, ulitin natin mga kapaders. Huwag kang malikot nga. Tinamaan man yata. Yun. Namumulyang na mga kapaders. Bali dalawa ito. Sigurado yung mag-ina ko tag-isa na naman. Kaya lang ang aking inakay bawal ng isda. Ayan, hinihila ko mga kapaders papalabas. Dinadahan-dahan ko lang at baka makabunot, sayang. Tinamaan na pati ng pana. Dinukot ko lang mga kapaders para sigurado. Talagang sikip sa butas. Naroon yung isa, nakabalagbag. Yun, natanggal din. Dandahanin kong hilahin na. Ayos na ito mga kapaders. Hilahin ko na palabas. Yung parehas ang laki. Ang masarap ito iulam sa nilagang kanggus laang. Hanap tayo. Makakulambutan sana tayo. Nasa unahan mga kapaders. Napakailap. Palibasa maliwanag ang buwan. Dadahan-dahanin ko laang. Ayan. Paiba-iba ang kulay mga kapaders. Talagang mailap. Hahayaan ko na ng pana. Sana mahuli ko. Ay, lumayas na mga kapaders. Naroon na. Diyan ka lumapit sa tayong at pag natinik ang tagiliran mo. Saktong palayas antimano. Naigkasan ko agad ng pana mga kapaders. Hindi man ito kasi nung kaliitan at kalakihan. Sa estimate ko, mga isang kiluhan lang mga kapaders. Maigi na ito, 110 ang kilo. Pangbigas. Pag abanti ko sa unahan, may malaking pusit. Tinapatan ko na mga kapaders. Lagata ka din dyan. Nukos or kanuos, lumot, tawag sa amin. 180 ang kilo. Ito maganda ang presyo mga kapaders. At sana madagdagan pa ito. Mas mahal pa ang kilo nito sa kulambutan. Kulambutan 110 laang. Ang pusit 180. Malaking diferensya. Hanap ulit tayo mga kapaders. Dito sa malaking bato. May isda ko itong napansin kanina. Ito halaman dagat mga kapaders. Ganda ng kulay. Nasa ng isda kayang yun? Tumago. Hindi ko na makita. Marami kayang butas. Hindi ko makita-kita yung isda na yun kung saan sumuot. Nasa na kaya yun? Magpakita ka. Andiyan ka lang pala. Tatago ka pa. Bigan uli or matampusa. Salamat Lord na marami. Magandang klaseng isda ito at maganda ang presyuhan sa amin. Baka mag-isang dive lang kami ni Kadabis Rico. Sobrang liwanag ng buwan. At mamaya pagtaib, mauwi rin kami. Na ito pa, pangulam. Tunong. Sabi sa mga nagko-comment, ganitong isda daw kumakain ng tai. Hindi ako maniniwala. Kaya ito pinana ko, ito ang isdang masarap pinirito rin. Kaya kahit anong isda na makita ko na pwedeng iulam, papanain ko na lang, oh, bigan uli, malaki.
Napahabulan ko pa. Tinamaan sa gitna ng katawan. Ayan, nagpaparadugo ng mga kapaders. Bigan uli, ito ang isdang lumilingas ang mata kapag malayo pa laang. Ayos na ang panlako bukas. Panglako-lako lamang sa aming barangay. Na ito pa, tagpian. Medyo mailap. Inang na makatanggal. Hu, sayang pa. Napakalaki pa naman. Hu, sayang. Uy, balangitan, malaki, mga kapaders. Ito, masarap gataan. Ay maigi na laang. Ay salamat sa tagpian. Kahanap ko sa kanya, nasumpungan ko ang malaking balangitan mga kapaders. Ayan na. Hinihila ko sa parteng buhanginan. Kung sakali makabunot man, maganda ang aming habulan. Habulan pati, lango yan. Ano, may paa ang balangitan at makikipaghabulan. Ayos na ito. Maraming salamat, Lord. Makatikim na naman kami ng balangitan na dinaing. Awan laang kung magparainit bukas. Panagparaulan, papalang-palangin, gataan. Sigurado na naman dito ang tatlong buong niyog. Yan, napakalaki mga kapaders. Inaantay ko yung kasamahan ko, si Kadabis Rico. At siya ang papana nito. Ay, yung stainless ng pana ko, tiko na. Gawa ng kawapulyang, kawapilipit. Ayan na yung kasama ko. Sige, panain mo na. Tutulungan ako ng kasama ko. Yun, inupakan agad mga kapaders. Sige, yung parting ulo. Ganito kalaking balangitan. Malapad na ito pag ito nadaing. Yung nanay ko, magaling magdaing ng ganito mga kapaders. Tinatanggal ang udog. Talaga natitira laang pag dinaing, laman sa kabalat laang. Ganitong balangitan nga pala mga kapaders pag pinirito. Masarap ito, parang chicharon ang lasa. Ang diskarte dito, pag niluluto, pag pinipirito, wiwiskwisikan nyo ng konting tubig ang mantika mga kapaders para ang kanyang balat lumutong. Saka sausawan, may kalamansi, may tuyo, suka mga kapaders. Napakasarap nito kahit sa mga manginginom, pulutan, masarap ito. Ito ang hanap-hanap mga kapaders. Ayan, maganda ang tama. Gitik na kagad mga kapaders. Sige, pana-panain mo laang. May ginang pa siguro. At eh mga kapaders, sa akin nilagay ilalagay yan. Baka tayo kagatin pag buhay pa. Ganda ng tama mga kapaders. Sigurado, marami itong uubusin kanin. Uminit man lamang bukas. At para ito maging daing at nang maibilad ng maayos. Kapag dumadaing ang nanay ko na ito mga kapaders, sa rekado, binababad ito ng kumpleto sa suka. At para yung mga insektong mahapon, hindi na mabalak dumapo dito mga kapaders kapag nadaing na ito. Yun, ganda ng tama. Ayos na ito Kadabis Rico. Salamat na marami at tinulungan mo ako. Talagay ito sa akin nilagyan mga kapaders. Ini-estimate ko lang para makasinaki ng binti ko mga kapaders. Kapag ito nadaing, sa estimate ko, baka ito mga dalawang dangkal mahigit or tatlo pa mga kapaders. Ganito nga pala sa amin, kapag nadaing ito mga kapaders, bigay namin per peraso, inaabot po ng 400 kapag malaki. Pero kapag medyo maliit-liit mga kapaders, 300 per peraso. Maghahanap pa tayong isda.
Pakita kayo. Uy, kulambutan. Nakaisa pa man. Siguraduhin ko na. Gitik uli mga kapaders. Diyan pala ang patamaan. Sa dulo ng karob o shell ng kulambutan mga kapaders. Unti-unti nang lumalapit ang mga kulambutan sa paitlogan at naglilinis ng mga kapaders ng iitlogan nila. Sigurado na yan, mga December, January, tag-itlogan ng kulambutan. Hindi na mahirap hanapin, nasa paitlogan na sila. Na ito pa, timbungan. Diyan ko pinatamaan sa parteng buntutan. Alam ko na dyan ang katigasan yan mga kapaders. Pag sa parteng bitukahan, pag nakapunit, sayang, reject. Hindi naman sayang, pwede naman iulam, kaya lang malaki ang tama. Uy! Mag-asawang taligbago, nagdidit mga kapaders. Aantayin kong maglapit at dudubulin natin. Malabo maglapit mga kapaders. Nagitla yung isa. Kakasa ko ang pana. Na ito pa yung isa, lumabas sa butas. Bali dalawa. Uy, angkla mga kapaders, mababangga ang kupa. Gulat ko man sa angklang ito, sasabit pa sa bibig itong angkla. Tingin mo sa bibig ko, bato, sasabitan mo. Pandaradagdag. Hanap pa tayong isda. Na ito, bibiya. Uy, may alatan. Gitik. Mayroon pang kasamahan. Mayroon pang bibiya sa butas. Naroon sa pinakang ilalim. Sana tamaan ang pana. Lagata ka din dyan. Nahuli rin mga kapaders, bali dalawa. Parehas pang ulam yan. Yang alatan, makapal ang labi, masarap yung sinabawan mga kapaders. Ganyang isda, makapal ang labi, masarap kagat-kagatin. Hanap pa tayo. Dito sa binagong, may nagtatago mga kapaders na isda. Naroon, kulay itim, samaral. Likuan kung tawag sa amin. Ito yung isdang mantak di makatinik mga kapaders. Ingat kayo dyan. May tagpi na kulay itim malapit sa parting ulo. Malutang na kami. Na ito na mga kapaders. Nauwi pala ang kami ni Karabis Rico. Nasa rasalyab na, nataib na. At medyo masama ang lagay ng ating panahon mga kapaders, gawa ng meron tayong bagyo. Nag-isang dive lang kami ni Kadabis Rico mga kapaders. Ayos man ang aming isang dive, ayan o. Yan ay huli namin mga kapaders. Pinagsama namin ni Kadabis Rico. At aming ilagay sa styrofoam mga kapaders. At talagyan ng yelo. At medyo maaga pa. Oras pa lang ngayon mga kapaders, alas 9. At baka ito ay mahampok. Aming ilagyan ng yelo. Ayos man, salamat ulit Lord na marami. Kulang-kulang kalahating styro man ang aming isda. Yun, malaking balanggitan mga kapaders, napana ko. May pugita, may kulambutan. Abang-abang lang bukas mga kapaders.
Ito na mga kapaders yung aming huli ni Kadabis Rico mga kapaders. Isang dive lang naman kami, saglit lang mga kapaders dahil malakas ang amihan, malakas ang agos, tapos maliwanag ang buwan mga kapaders. Ayos pa rin aming huli. Kakulambutan man kami, 3 piraso. Saka mga dumalagang surahan mga kapaders. Pinipili ko at aming papalako mga kapaders. Dito lang sa mga kabarangay lang namin. Ayos man. Ito. Malaki ang bigan mga kapaders. Ito. Timbungan, lalaki. Pa. Lalaki ng bigan mga kapaders. Siya yung mga isdang first class dito sa amin. Pero ang bintahan, mura lang mga kapaders. Ayan. Mura lang ang ating binta para makatikim. Ito mga kapaders, yung napakalaking balangitan. Laki. Oo, laki mga kapaders. Ayan o. Kaya lang mga kapaders, medyo maulan ng panahon. Tapos, awan ko lang kung madaing mga kapaders. Pero pag niyadaing, ating kakataan yan. Pang ulam. Ayos na ito, pang durudugtong, pambigas. Ito, kakulambutan man tayo. Isang pusit.
Kaya patimbang ko muna kay
Ito na mga kapaders, apat na balot yung ating narikil na panlako mga kapaders. 130 ang kilo. Sige, lagay dun sa kwan. Timba. Ay mga kapaders, papalako natin sa aking kapatid. Ayan. Apat na balot lang mga kapaders. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito yung aming kinita ni Kadawis Rico mga kapaders sa saglit lang na dive. Ito yung kabinta namin sa isda sa kulambutan mga kapaders na 3 piraso. Saka yung isda namin, apat na balot lang mga kapaders. Ito yung kabintahan. Nagbayad kami ng konting gastos mga kapaders. Yung aming kabintahan, 800. Sakto lang mga kapaders. Tapos mga kapaders, doon sa aming pinalako, mapahingi kami ng 50 pesos mga kapaders. At pagay lang at meron nagbili kaagad ng Dalawang tao bumili ng isda namin mga kapaders, mabilis maubos. Ngayon mga kapaders, ito ay aming kakaunti aming kabintahan. Dalawang parte lang ito mga kapaders, hindi ko na mapartahan yung bangka. At para may pambigas si Kadabis Rico. Tig kung kayo mga kapaders, ang natira ay 750. Tig 300 kuwan kami, 75 mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong blessing na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa mga OFW dyan. Maraming salamat din po sa hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel mga kapaders. Maraming salamat din po sa nag-follow sa ating Facebook page. God bless. Lahat ay mag-iingat.